Wala nang doktora! Wala na! Kaya maging doktora! Wala na! Wala na! Madalas man nila ako tuksuhin na kay taas daw ng aking mga pangarap. Samantalang, ang liit-liit ko raw at mahirap naman daw kami. Minsan sabi sa akin ng kapitbahay namin chismosa na si Aling Liling. Sumigunda pa si Aling Carlota ay nainggitera. Sabay irap at sabing, "Sus, Ining, idami pang kakaining bigas." Ay! Sa dinami-dami ng tao sa paligid, ba't pang mga to naging kapitbahay ko? Mukhang binato sa tinawag ng lahat ng kapaitan dito sa mundo. Gayunpaman, alam mo ba, ni minsan ay hindi ako nagpapansin sa mga sinasabi. Katulad ni Aling Miling at Carlota. Bukod kasi sa kanila ay karami pang katulad nila ang walang bilib sa akin. Nais kong maging abogada o di kaya ay doktora. Nais ko ipaglaban ang kaso ni Ama at mamuhay kami mag-anak ng masagana at maligaya. Kung doktora naman, yan ay dahil kung ano-anong iniindang sakit ni Lola. Uy, bida lagi sa kwento ko si Lola. Siyempre naman, istrikto lang siya at mukhang suplada. Kaya nga takot ang mga klase ko tuwing sa bahay malalapit sila. Lalo kung may proyekto sa eskwela. Bago ko makalapit sa trangkahan ng bahay ni Lola, nagtutulakan pa kung sinong unang babati o tatawag kaya. Pero di nila alam na sa panlabas anyo lang at sa tingin nila mapalasik si Lola. Mahal na mahal kaya kami nun. Biruin mo, lima kaming magkakapatid, kaya niyang alagaan. Kahit mukhang hagdan lang pagitan ng edad namin magkakapatid. Simula kasi nung makulong si Ama, si Inay na nagtatrabaho sa Manila upang matustusan ang aming eskwela. Pero kamakailan lang, tumawag ang inay. Sa mas... Sa malas ko, masamang balita ang laman. Nangungungot kasi ang noo ni Lola at mukhang nag-aaway sila. May ilang salita rin kasi akong naririnig na hindi maganda. Simula na makausap ni Lola si Inay, maghapong di umimik ang Lola. Napapaisip ako, ano kaya? Ano kaya ang dahilan? Ano sa palagay mo? Sa tingin mo kaya? Ate, bakit kaya?
Pagkatapos kumain, pinaligpit na ni Lola ang hapagkainan at pinaayos na rin ang higa ng aking mga kapatid. At pagkatapos, ikakausapin daw ako ni Lola. Para saan kaya? Hindi ko maunawaan kung bakit may halong kaba ang aking dibdib. Sa buong maghapon na di siya umimik, ngayong gabi lang siya nagsalita. At ako raw ay kakausapin. Para saan kaya? Ano ba yung problema? Kalaunan, umupo na ako sa mesa. Lumapit si Lola at niyakap ako ng mahigpit. Di ko maunawaan kung bakit, sapagkat kasabay ng yakap, ay nag-una ng mga luha ni Lola. Sabi niya sa akin, tandaan ko raw na mahal na mahal niya daw kami magkakapatid. At kahit anong mangyari, ay huwag na huwag ko daw papabayaan ng mga nakababata kong kapatid. Niyakap ko rin siya ng mahigpit. Nalaman ko na si Inay pala'y sumama na sa bago niyang asawa. At wala na ba, wala na daw pakialam sa amin. Si Lola na daw ang bahala sa amin. Kaya pala ganun na lang ang galit kanina ni Lola. Nagdilim ang aking mga bagang at nalungkot sa mga sinabi. Humiga akong buong gabi at patuloy ang pagbabalik ng mga binitawang salita ni Inay. Natulog akong umiiyak. At sa pagbukang liwayway, pagsilip ng unang liwanag sa siwa ng aming bintana, umalikwas ako at mukhang di pa yata nagigising si Lola. Kaya pupuntahan ko siya sa papag na hinahigaan. Napakahibing ata ng tulog ni Lola. Hinalog ko siya, pero di siya tumitinag. Hinalog ko muli, pero walang kilos na naganap. Tinitigan ko mabuti ang kanyang tiyan. Madalas kasi ito ang aking tinititigan kapag siniksik ko ang aking mga kapatid, maging si Lola pag natutulog na. Hala, ba't ganon? Ba't walang pagpapataas ng tiyan? Ba't walang galaw? Tumitig ako sa kawalan. At paulit-ulit ko sinasambit ang mga salitang wala ng doktora! Wala na silbi ang maging doktora! Wala na! Wala na! Wala na si Lola! Wala na ang aking munting pangarap!